Ni! Ni!
Bakit pa?
Gising na kayo. Tama na yung tulog. Gisingin mo na si kuya kasi papasok pa kayo sa school. Maligo na kayo. Pagkatapos ligo, kakain tayo.
Opo pa. Kuya! Kuya! Gising na! Kuya!
Oo.
Gising na kuya!
Oo.
Sige, gising na kayo.
Tara kuya, maligo na tayo.
Oo.
Sige, Daniel. Bangon ka na, Daniel. Maligo na kayo.
Opo pa.
Sige, Ni. Ikaw na naman ang magdasal ngayon. Si kuya mo kahapon ang nagdasal. Ngayon, ikaw naman ang magdasal.
Opo pa. Lord, nandito po kami sa mesa, nagsama-sama upang kumain sa umaga na to. Lord, maraming salamat sa biyaya na binigay niyo sa amin araw-araw. At sa lahat na ito ay aming papasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Sige, kakain na tayo. Pagkatapos kain, magbihis kayo para pumasok sa school.
Pa, ang baon ko ngayon, 100. Si Kuya, ang 50.
Bakit naman?
Kasi kahapon si Kuya 100, ako 50 lang. Ako naman ang 100 ngayon.
Eh, bunso ka, konti lang naman kinakain mo, kaya 50 lang.
Hindi pa, nagugutom ako eh. Bibili ako ng ice cream.
Sige, parehas na lang kayo tag 100.
Sige pa, salamat pa.
Sige.
Bilisan nyo kumain kasi baka malit kayo. Mataas ng araw, maliwanag na.
Opo pa.
Mamaya, pag uwi nyo ng hapon, uwi agad kayo. Huwag magtagal kasi lilipat tayo ng bagong bahay.
Talaga pa, may bagong bahay tayo.
Oo, may nabili ako na bagong bahay. Lilipat tayo mamaya. Pagdating nyo dito sa bahay, alis na agad tayo kasi naka-ready na yan. May inarkilahan na ako na van.
Sige pa. Uwi kami agad mamaya ng maaga.
Oo, uwi agad kayo ng maaga. Sige, bilisan nyo kumain.
Opo pa. Pa, ma, alis na kami nini.
Sige, ingat kayo.
Opo pa.
Kuya, wala pa yung school bus.
Yan na ni.
Kuya, totoo kaya yung sabi ni Papa na bibili siya ng bagong bahay?
Oo, totoo yun. Mamaya, pag-uwi natin, lilipat na tayo sa bagong bahay.
Yay! May bagong bahay na tayo. Kuya, dito na tayo sa school.
Oo, dito na tayo. Dito na, bababa na tayo, ni.
Sige, kuya.